Excuse me lang muna.
Tignan mo, Melissa. Patay na yung lalaking gumahasa sa'yo.
May isang balang pumasok sa puso niya.
May pumatay sa kanya?
Iniimbestigahan na ng pulis ng San Felipe kung may kinalaman yung pamilya ng babae na nagsampa ng kaso sa kanya. Malamang ginantihan to.
Mukhang nag-guilty sa lahat ng mga kasalanan niya. Hayop na rapist yan.
Melissa, punta ka muna sa kotse, ha? Kakausapin ko lang ang mga pulis.
Okay ka lang ba, Melissa? Hindi ka ba masaya? Nakamit mo na ang hustisya. Patay na yung gumahasa sa'yo.
Hindi ko magawa maging masaya, Roberto. Kahit napatay na yung lalaking yun. Hindi ko alam kung bakit.
Ngayon patay na si Wilson Ocampo. Ibig sabihin ba nito tapos na yung kaso? Kasi malaki ang paniniwala ni Melissa na siya ang totoong salarin.
Hindi tayo pwede sumalalay sa paniniwala ni Melissa. Nakakuha na kami ng DNA test dito sa Wilson. Papadala namin ito sa Manila para papatuloy natin yung match para makasigurado tayo na si Wilson talaga yung gumahasa sa misis ninyo.
So ibig sabihin nito okay na lahat. Tapos na.
Well, let's hope na mag-match yung DNA test. Para at least matahimik na rin ang misis ninyo. Kasi alam niya na patay na rin yung nang rape sa kanya. Pero kapag hindi nag-match ang DNA test, mukhang mahirapan tayo mahanap talaga ang totoong nang rape talaga.